Magandang gabi mga kasawild. Bago ako umuwi ay magre-reaction muna ako dun sa nilabas ng NEDA. Kasi sinabi nila, bawat isang Pilipino daw sa loob ng isang araw ay kayang gumastos ng 63 pesos per day ay hindi mahirap. Ano nga ba ang NEDA? Ito. Ang NEDA po ay National Economic and Development Authority. No? Ang mandato po nila ay mag-advise ho sa mga namumuno sa bawat ahensya, ano, sa bawat sangay ng ating pamahalaan. Yan. Pero bago yan ay kung di pa kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel ay mag-subscribe na po kayo para updated kayo sa aking mga upload, ano. At siyempre pati po sa aking Facebook, yan, Gilbert Bangkilis. At sa YouTube naman po sa Wild Vlogs yan. Magbigay tayo ng reaction, no, doon sa sinabi ng NEDA. Ayan. Yun nga, kapag ang isang tao raw ay kayang gumastos ng 63 pesos per day ay hindi na kasali sa mga mahihirap na tao. Ayan. Ano bang ibig sabihin nila ng mahirap, di ba? Siguro sa kanila yung talagang mahirap ay yung talagang wala na talagang pambili. Baka ganun ang ibig sabihin nila. Ano? Pero hindi naman nila sinabi na kasya na sa isang tao yung 63 pesos sa loob ng isang araw. Ayan, mga kasawild, ano. Hindi ko alam kung ano ba talaga yung kanilang layunin, bakit inilabas nila na hindi mahirap ang gumagastos sa loob ng isang araw ng 63 pesos para sa pagkain. Ayan. <laughs> Kayo po ba, naniniwala po ba kayo na hindi mahirap po yung kayang gumastos ng 63 pesos sa loob ng isang araw? Yan. O, tingnan mo itong dalawang yung mag-asawa dito, si nanay at si tatay, ano, kakausapin natin. Tignan nyo sila, ha? Kung ano yung kanilang sasabihin. Tay, tay, tay. Sa isang araw, magkano yung gastos mo sa pagkain?
Tatlong saingan namin ng 1 kilong bigas.
Oh.
Sa ulam, bili kami ng 100, tatlong kainan. Yung ulam na yon. So, yun ang gastos lang namin sa isang araw. Hindi sa isang araw, basta tatlong kainan.
Magkano lahat? Magkano lahat?
Ang isang kilo, oh, tatlong saingan.
Tatlo, umaga, tanghali, hapon.
Hindi. Hindi. Isang saing lang kami. Yung takalan na ganyan, dalawang kainan namin yan. Sa maghapon, dalawang beses lang kami nakain.
Ah, dalawa lang.
Oo.
Oh. Tapos ang ulam?
Ang ulam, palagay mo na lang 100. Minsan tatlong kainan din ang kalahating kilo.
Oh, 100 plus 50, 150.
Sa maghapon, di bale.
150 sa maghapon, sabi ng NEDA, pag gumastos ka daw ng 64 pesos, 63 pesos sa isang araw, hindi ka na matatawag na mahirap. Aba, hindi kayo mahirap tayo. <laughs> Kasi kapag ang mga Pilipino daw, ang tao, gumastos sa isang kainan ng 21 pesos at sa maghapon 63 pesos, hindi na matatawag na mahirap.
Dahil hindi kami palakain sa umaga, kape lang at saka pandesal. Oh, magkano lang yun?
Yun.
Kape, pandesal.
Sa inyo pala, pwede pala, ano, hanggang 100 maghapon.
Maghapon.
Oo. Pero sa katulad namin, yung 100 merienda lang namin yun eh. <laughs> Mahirap kami, merienda lang namin yun, mga taxi driver. Kasi kailangan namin kumain ng madami kasi siyempre nagkukuwan kami, nagda-drive kami, di ba? Oo. Hindi kami pwedeng kumain lang ng tuyo, ng itlog, ng isang kanin. Hindi pwedeng ganun kasi kami namamasada.
Sino? Ikaw? Oh, ngayon.
Ang budget ko sa isang araw, 350.
Dalawa na kayo.
Sa akin lang, 350.
Dante?
Pagkain ko lang yun sa labas.
Marami pa kami, Dante.
Eh, siyempre, magkano na lang mga pagkain sa labas to? O isang order ng ulam, 70, 60. Kanin. Di ba?
Nararanasan yung nararanasan ko, bata pa.
Pero mahirap kami. Ayan. Tingnan nyo si tatay at si nanay. So, hindi sila nabibilang sa mahirap kasi kaya nilang gumastos ng 63 pesos per day, di ba? O, para sa pagkain nila. So, hindi sila mahirap, di ba? Tama ba? O, di ba? <laughs> Hindi pala mahirap yung mga ganong tao na gumagastos ng 63 pesos sa kanilang pagkain. Ayan. Yan po yung nilabas ng NEDA. O, magsa-shoutout muna tayo. Shoutout kay Seth Sabado ng Japan. Ano? Manoy Seth, kailan ka uwi? Ano sa Bicol yon? Nuarin ka mapuli igdi sa Pinas, no? <laughs> Yan. Tawag ka sa akin. Apod ka sakuya.
Okay, ito nagpapa-shoutout din ito eh. Si Kuya, ano to? Kuya Dids TV. Yan. <laughs> Shoutout sa iyo, Kuya Dids. No, yan. Tama ba, Kuya Dids ba? Okay. Si Kuya Lodi 'yon. Okay. At sino pa ba? Yung okay, shoutout din pala sa aking mga ate, ano, mga ate ko, si Ate Flirty Sadi, si Ate Sweet Charm, si Ate Linlin Garrido, si <clears throat> Ate Pardo B. Yan. Sino pa? Basta sa lahat ng mga ate dyan, shout out po sa inyo. <laughs> Okay, thank you po, thank you. Ayan, bye-bye.
So wild!